Hi guys! Nandito tayo ngayon sa SM Davao at maswerte tayo na maimbitahan para puntahan ang PB House na hindi pa na-open. So we have a special privilege na maunang makarating sa Pugong Byahero House dito pa rin sa Davao City. At kasama ko ngayon si na Peter Paul, si Jason, si Toots TV, si Ralph Aberilla, of course si Pugong Byahero at ang inyong lingkod Jay Arr TV, para mamili ng gamit o mamili ng mga produkto na gagamitin sa bahay. May opportunity tayo para mamili ng mga ingredients, pagluluto ko sila sa PB House. So, eto na. JBL Party Box. Ganda. Microphone, wireless microphone for the party box. Wow! Well, ito, tingnan mo yung ano product mo. Ganda.
Powerful yung ganyan, 13 daw.
Check.
Yun.
Yes, welcome to the party.
<laughs>
Short.
Thai patis.
Ah. Dito.
Pang induction cooker kasi walang gasol na apoy doon sa new house ni Sir Paul. So, ito yung gagamitin natin.
Ito yung ano mo. Ang maano to.
Ito. Napakahalagang ingredient para sa ating Thai dish na lulutuin, guys.
Yung ano ba, yung pang-ipit ba? Ano ba? Yung pang-ipit pang ganun.
Basil.
Ay, ganito oh. Ganyan ba?
Alin?
Ay, ganyan.
Pot holder.
Oo.
Meron na siyang kinuha eh, pero ito.
Meron na ba?
Itong pot holder na to.
Ayan na lang.
Pero, manipis lang siya. Pero okay lang yan.
It's a prank. <laughs>
Akala ko ang bibilin lang namin yung food na kakainin namin tonight. Apparently, bibili niya na pala yung buong kitchen niya. Hindi.
Ha? <laughs>
Ano pang kulang?
Equal sugar.
Ito oh.
Ayun. Wala yung yellow.
Ito, sa baba. Mabigat.
Okay lang.
Kawawa ka naman.
Yung IP kaya.
Uy, grabe. Dalawang tubig pala. Oo nga, no.
Ano yung akala? Tatlo yan.
Tatlo?
Oo.
Ang bigat na yan.
Kaya yan. Kaya yan.
Guys, oh, durian and marang. Gosh, ngayon ulit ako nakita ng marang. Masarap to. For our drinks tonight.
Isa, dalawang cart. Ito na lahat ng pinamili namin yan si Peter Paul. Kakarga lang yan sa likod. <laughs> Kilala mo si Sir Paul? Hello. At ayun na nga, nandito na kami sa loob ng PBB House. <laughs> Sorry, sorry. Ayun na nga guys, nandito na kami sa loob ng kotse at dinadrive ni Peter Paul. Papunta kami sa bagong bahay or hindi pa nabubuksan, hindi pa napapasinayaan na bahay ni Sir Paul, di Pugong Byahero. At we should be there in about 30 minutes. First time ko rin po doon. First time namin ni Toots.
Sana.
So we're quite excited together.
Sana walang 30 minutes.
Excited! <laughs> Sana daw walang 30 minutes pag walang traffic. Burn for me, baby. Nuke.
Yan, dyan. Yan nga susunod.
Guys, ang daming saging, oh. Mga puno ng saging na malalaki.
Saan na
Mga Cavendish.
Ako may-ari niya.
Oh!
Ito? Oo. Expert sa Japan, sa Hong Kong. Yung iba, yung pamatay ng virus sa saging. So pag may nakita kayo diyang umaapoy sa gitna, doon sa may tapat ng saging.
Oh!
Ibig sabihin nun, pinapatay nila yung virus nun.
Tanggal.
Kasi kung hindi nila yung gagawin, kakalat yung virus.
Guys, we're here. We've arrived. Yay! Nakarating din! Thank you sa pag-drive ng safe, Peter Paul.
Welcome. Wala. Basta pasok mo na sa loob.
Welcome.
Thank you.
We're here. Dito na kami guys sa ginagawang PB House. And we are very warmly welcomed by the owner and the people who are working here. Thank you, Paul.
Yeah, pasensya na kayo sa bago. Welcome. Welcome to ano, my hideout, guys.
Hideout. Wow, guys.
Ang malalaman dapat namin.
So this is gonna be our home for a couple of days. I'm sure nakita nyo na po ito sa video, sa mga live ni Paul. Pero we're lucky to stay here for a couple of nights. Oops! Wow! Ang ganda ng kisame, oh. Ang aircon po natin ay split type. Ito ang view, guys. Sa labas. First time kong makita, oh. May mga nag-grind pa po dyan. Mga nag-work pa doon si Ralph. But wow, very fresh, very refreshing. I mean, ang nature na view.
Para makita mo.
Hmm? Chandelier pala. Wow! Ang ganda naman ito. Saan nyo ito nakuha?
Hello po.
Yung design. Ay, nakakabit na rin yung TV, guys. O, diba? Ralph.
Sa'yo itong bag?
Yes. Oh my God, di ko pa na nga ano.
Parang siya. Na, parang yung nabibideo.
Tomorrow, susubukan ko po na ipakita sa inyo kung ano pa ibang parte ng house. Although napakita naman na siya ni Paul sa kanyang separate video. But from a perspective of a visitor, a friend who's visiting this place for the very first time, gusto ko pong mas ma-appreciate nyo yung lugar. And ipapakita ko po sa inyo kung ano yung mga special na meron dito sa PB House na ginagawang PB House. Umulan na! Umuulan po, guys! Pasok muna kami sa loob. Ah! Umuulan pa rin po sa labas. Gabi ngayon dito sa Davao. Ginabi na po sina kuya. <laughs>
Uy, shout out taga Baliwag, Bulacan.
Oh, Baliwag Bulacan ka?
Yung mama ko.
Mama mo, tumira ko sa Marilao eh.
Ah, baha doon, Baliwag, Bulacan.
13 years. <laughs> May kawain hanggang Marilao ba?
Meow meow sila doon. Meow meow.
<laughs> Taga Bulacan pala si kuya.
Graduate na yung mga
So, hugasan natin bago natin siya ipatas. Ay! Hala, nakita! Ano yan? Guys, ako po ang natasang magluto ng ulam ngayong gabi at sinigang na... Ano ba yung sinigang na bangus?
Vamos!
Sinigang na bangus tayo ngayong gabi, guys. Ito lang. Yung meat natin.
Mga ang dami niya.
Oh my God, ha? Ano, kulang to. Ang dami. Isa, dalawa, tatlo, apat! Ma, anim. Tagi isang parte kami, guys.
Gusto mo lagyan natin ng hipon?
Talagyan na lang namin ng hipon para mas maraming makakain. Ito si Toots TV, guys. Hindi tayo kita. <laughs>
Ayan guys, so eto si JR, siya ang magluluto ng ginisang sinigang. Ginisang sinigang na?
Ginisang sinigang na bangus po tayo, pero parang baka kulangan po sa ngayong gabing to. Kaya nagdagdag po kami ng ilang piraso po ng hipon. Supposedly yun yung gagawin iba-buttered shrimp po ni Toots TV. Abangan niyo po yung pagluluto niya ng buttered shrimp. Pero for now, nagkumuha po ako ng ilang piraso para may dagdag pang ulam po natin tonight.
Yay!
I just learned na tayo pala ang pinakaunang nabigyan ng chance na magluto dito officially sa PB House.
Yes.
Siyempre, hindi po kasama yung mga luto ng ating mga panday, no? So, yung mga
Ako po yung patunay na dito sa ano ha, dito sa kusina na to. Kasi kadalasan nagluluto sila dun sa labas, dyan sa lapag, ganyan.
kusina sa labas, yeah.
Pero,
First time na makumpleto ang gamit kusina na magluto dito.
oo.
Although may mga kulang pa po. I think we're doing well in terms of building this kitchen. Ayan, nagluluto kami. Ang ating ginisang sinigang ay andyan pa rin, underway.
Going.
Ang dami ng talbos ng kangkong na kinuha ni Ralph. Lalagay ko ba ito lahat? <laughs> Sobrang dami.
Hindi Tanduay? Hindi siya ganito price.
Bakit? Ay, yung iba, yung iba.
Maliit lang po yung aming lutuan, yung aming kaserola. Pero hopefully magkasya naman tong mga hipon at saka yung mga iba pa nating ingredients.
Bukas, tingnan natin bukas kung ano, mapapasa ba naman yung JR. Oh, may bagong challenge.
Ayan. Para yan sila ikaw, fake news.
Ralph, kailan kayo naglalagay ng luya sa sinigang?
Sinasali ko siya pag ano, pag patapos na siya. Minsan naman pag naglalaga talaga ako ng beef, yung pag nilalaga ko na, sinasama ko siya para lumalabas talaga.
Kaya ako sila natanong guys, kasi sa family namin, hindi kami naglalagay, never kami naglagay ng luya sa sinigang. So, pero may kanya-kanya naman tayo, kada family, kada lugar, iba-iba naman tayo ng style, di ba? Ng sinigang, kaya masarap ang sinigang eh.
May bawang din.
Pangtanggal daw ng langsa guys, this is ginger or luya. Mag-prepare na kami, malapit nang maluto. I think gutom na rin sila. It's 7:30 in the evening right now. And kung mapapansin nyo guys, sinalin ko kasi yung mga laman dito sa mas maliit na kaserola kasi gusto kong pakuluan yung mga kamote tops. Marami kaming kakain ngayon. So, mas marami ring sabaw ito ngayon. Mas dinagdagan ko, pero dinagdagan ko na lang ng flavoring. Almost there. Ralph, tikman mo nga kasi hindi ko alam kung papasa sa ano eh, sa panlasa mo.
Sino ako? Asan ako? Mama!
<laughs> Hopefully, <laughs> guys, hopefully hindi siya nagsisinungaling sa lasa ng ginisang sinigang.
Ang sarap! Gusto ko yun!
Kakain na kami, okay? Samahan niyo kaming kumain.
Iba na yung
Yan, emote emote ako.
Ay naku guys, sana magustuhan nila yung ginisang sinigang ko.
Ginisisi.
Na may luya. May luya! Pag ako po kasi nagluluto, dinudurog ko talaga yung kamatis, kaya po siya medyo murky.
Mapula.
Murky po yung kulay niya. Hindi po siya yung tulad ng sinigang na iba, nabuo yung kamatis at ano at sibuyas.
Yeah. Grasya nga nasa mga tubangan, Lord. Kini magahatag og kabaskog sa among panglawas, Lord.
Hipon at bangus.
Bangus.
Yun pala yung sinabi ni Sir Paul na may mga kaibigan siyang mga ano.
Kaya lutong Luzon to, mayroong talong, basta
Oh, may talong.
Yan, Lutong Luzon.
sinigang.
Oo, may ano.
Oh.
Welcome to
Diba mayroon dito na ano?
Oh, thank you. Thank you so much.
Thank you po.
Ano, anong
Ayan o.
Saan sa Bulacan?
Guys, mukhang nasarapan naman sila.
Lagi na lang yung ulam yung ina-appreciate
<laughs> Maganda ang feedback.
Oh?
Overtime, overtime na yan sila eh.
nila.
Nila?
Lagi na lang yung ulam ina-appreciate. Yung kanin hindi ina-appreciate.
Ano ba yung kanin? Hindi?
Sarap, sarap.
Pero hindi kayo nakintindi pa ng Bisaya.
Hindi pa.
Ay, hindi pa.
Hindi pa.
Sarap kayo!
Pero, Sir Paul, kayo na yan.
Dito, gigugma ko ikaw.
Hold na yan.
Alam ko yan.
Giniguma ko ikaw. Alam ko yan. Mahal kita.
Alam mo yan? Oo.
Tama?
Asa ka adto?
Nasaan ka ngayon?
Hindi, hindi.
Nasaan ka ngayon?
Hindi.
Malolos sa Paombong.
Paombong.
Opo.
Pero ikaw ay
Sa yung mga kuya ng mama ko sa ano, Mariveles, Bataan. Baron.
Mariveles.
Opo.
Nakapunta ako dyan, actually.
Layo.
Doon yung sinasabi ko sa iyo na ano.
Kakatapos lamang po naming mag-dinner and thankfully na-enjoy po ng ating mga housemates <laughs> dito sa PB House. Mukhang nasarapan naman po sila. And ako rin po yung naghugas ng most pinggan and gusto ko po talagang ginagawa yung paghuhugas para po nalilinis po yung kamay ko. So baka po mag-celebrate kami tonight by doing some video, okay? Ang dami po namin na-achieve sa araw na ito dito sa PB House. Si Sir Paul po ay talagang...
Bye!
<laughs> Si Sir Paul <laughs> nagwawalis pa rin gabi na. Di ba bawal magwalis sa gabi?
Hindi oh!
<laughs>
Eh bakit yung mga nasa hotel nagwawalis? Ang nasa airport?
Lalabas daw yung swerte eh.
Hindi ah.
Hindi naman, oh. Ang lalabas, yung mga nagliliparang mga ano, insekto. Dito lang kami ni Paul sa likod. Medyo umaambon po and malakas po yung kulog and kidlat right now. Pero wala naman pong bagyo dito sa Davao or sa Mindanao at the moment. So I think dala na rin siya ng panahon. It's really habagat season all over the Philippines. So that's why madalas po yung pag-ulan even dito sa Davao. Ay ano naman?
Takot po ako dun sa
Ang ganda na po ng house. Ito na po ang interior ng PB House. Nakakatuwa po. Nakaka-proud po talaga si Sir Paul. Grabe. At may painting pa. Balikan po natin ulit ang mga tropang PB.
This song is brought to you by Pagwa kay Buhok, Imong Pangalan, Uban. Yes, man!
5,
5, 3, 5. I will try to change when my love again.